Ang alamat ng minahan ng ginto sa Baguio. Sa isang liblib na lugar ng Baguio ay may isang Igorot na pangalan ay Kunto. Siya ay matapang at malakas, kaya naman ginawa siyang pinuno ng kanyang mga katribo. Isang araw, nangaso si Kunto sa kagubatan. Ang kanyang paghahanap ng hayop ay namataan niya ang isang uwak. Tila siya ay sinusundan ng tingin. Tiningnan din ito ni Kunto. Parang may isip ang ibon na tumingin din sa kanya. Nagulat siya nang tumango ang ibon ng tatlong beses. Bagamat matapang, nakaramdam ng takot si Kunto. Hindi niya itinuloy ang pangangaso. Bagkus, umuwi siya upang isangguni sa mga nakakatanda ang kanyang nakita. Sinabi ng mga matatanda na marahil iyon ay kanilang bathala. Marahil ipinaaalala nito ang kanilang tungkulin at dapat silang magkanyaw. Napagkasunduan ng lahat na magdaos ng kanyaw. Hinuli nila ang limang baboy ramo at iyon ay ang kanilang kakatayin. Sila ay nasa akto ng pagkakatay ng isang baboy ramo nang biglang naging tao ang isa. Ang iba ay kumaripas ng takbo sa takot habang ang mga mandirigma at si Kunto ay inabot ang kanilang mga sibat at pana. "Huwag kayong matakot!" Agad na wika ng estranghero. Humupa ang takot ng mga tao, subalit nanatiling nakahanda ang kanilang armas pang depensa. "Gagantimpalaan ko kayo dahil madalas ninyong pag-aalay sa akin, subalit kailangan niyong sundin ang aking utos." Mataimtim na nakinig sina Kunto at ang kanyang mga katribo. "Maglagay kayo ng isang tasa ng kanin sa aking kinatatayuan. Takpan ninyo ang ng tasa ng malaking palayok. Ipagpatuloy ninyo ang inyong kanyaw. Pagkatapos ng tatlong araw, bumalik kayo dito." Sinabi rin ng misteryosong matanda na makikita nila ang isang maliit na puno. Ito ay may mga dahong ginto. Ang mga dahon ay maaaring kunin at pwedeng ibenta ng mga tao. Subalit hindi nila dapat putulin ang puno. Pagkatapos ay nawala ang lalaki. Agad namang sinunod ng tribo ang utos. Pagkatapos ng tatlong araw, agad na bumalik si Kunto kasama ang ilang mga mandirigma. Gaya nga ng sinabi ng lalaki, may puno silang nakita nang alisin nila ang malaking palayok. Kulay ginto ang mga dahon. Agad na pumitas si Kunto ng isang dahon. Tiniyak niya kung talagang ginto iyon sa pamamagitan ng pagbebenta sa mga mangalakal. Napatunayan niyang ginto nga ang mga dahon.
Pagkalipas ng magdamag, ang puwang na kinunan ni Kunto ay napalitan ng bagong sibol na dahon. Ganap na nagiging ginto ang mga dahon pagkatapos ng tatlong araw. Mula noon, iminungkahi ni Kunto na may isa o dalawang tao sa isang pamilya ay mamimitas ng isang dahon. Naging mayaman ang lugar na iyon sa tulong ng gintong dahon. Subalit, kapalit noon ay ang pag-usbong ng inggit at kasakiman. Sa pagdaan ng mga araw, tumaas ng tumaas ang puno. Naging ganid na ang karamihan sa kanila. Nakalimutan nila ang magpasalamat sa misteryosong lalaking nagbigay sa kanila ng puno. Isang araw, biglang lumaki ng husto ang puno. Hindi na maabot ng mga tao ang mga gintong dahon ng puno. Kaya naman, naisipan nila itong putulin. Nilabag nila ang pinakaiisang kondisyong binigay sa kanila. Nabuwal ang puno at siya namang pagsulpot ng misteryosong lalaki. Dahil sa inyong kasakiman, pinutol ninyo ang puno. Hindi ko babawiin ang punong ito. Bagkus, paghihirapan ninyo ang pagkuha ng mga ginto. Nilamon ng lupa ang puno. Mula nga noon, nagkaroon ng ginto sa loob ng lupa. Makukuha lamang ang mga tao ang ginto sa pamamagitan ng paghuhukay. Ang aral ng alamat ng minahan ng ginto sa Baguio. Ang alamat ng minahan ng ginto sa Baguio ay nagbibigay leksyon para sa mga taong sakim sa material na bagay. Walang mabuting naidudulot ang pagiging makasarili at inggitero.